Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Nagtimpla ako ng kape kasi mag-aalmusal ako. Kape at pandesal lang yung aking almusal. Kasi busy ako ngayong mga nagdaang araw at saka baka hanggang sa susunod na linggo. Ito lang ang almusal ko, kape at saka pandesal. Tapos dito, ayan, naglalaga ako ng sayote para ihalo ko sa dog food. Para mas may flavor yung pagkain ng aming aso. Ito yung pandesal, oh, 2 piso yung isa. Ang liit na. Hindi ako nagpapalaman sa pandesal. Dati nagpapalaman ako ng butter, kaso hindi na ngayon masyado kasi bawal sa akin yung ganyan na mamantika. Kaya iwa, sawsaw na lang sa kape. Itong mga nagdaan araw, busy ako kasi nagpapagawa kami doon sa bahay. Pinapa-finishing namin yung labas. Malapit na matapos siya, parang konting kembot na lang tapos na kasi tapos na ang finishing sa loob niyan. Pagkatapos ng finishing, mag-ano na kami, kisame. Sa third floor na yan, kisame, tapos tiles. Pagkatapos ng tiles, yung mga cabinet na, tsaka pintura na. Tapos-tapos na. Kaya nakakatuwa kasi malapit na malapit na matapos. Ito lang yung plastering sa labas ang medyo matagal gawin kasi delikado dahil mataas nga. Siyempre, kailangan nila ng safe sila kasi kaya medyo natagalan sila maglagay ng tungtungan nila. Bale, apat sila na gumagawa. Dalawa yung mason at saka dalawa yung labor. Mahirap magpagawa kasi sobrang magastos. Ang mahal ng mga materyales ngayon. Tapos, pagkatapos niyang bahay na yan, mag-iipon ulit kasi may next project kami. Yung bahay sa probinsya. Dahil pagtanda nga namin, pagtapos sa Syria, doon na kami titira. Kaya uunti-untiin na namin ipagawa yun. Pag uuwi kami doon, magpapagawa kami. Tapos, kasi pag umuwi kami doon, pag andito si Nels, mga 2 weeks lang kami. Tapos balik naman dito. Next time na naman, kasi di pa naman titirhan. Kaya, di naman yan masisira pag konkreto. Okay lang yun.
Hindi namin mamamalayan. Bago makatapos si Rhea, tapos na rin yung ano, bahay na binabalak namin ipagawa sa probinsya. Nakaplano na yun. Tapos, si Rhea naman, itong year na to, di ba graduating siya? Magagraduate pala siya sa July 30. Sa PICC sila. Ang graduation nila. Tapos, <clears throat> ang gagawin niya nitong taon, magre-review siya para sa board exam nila. Tapos magte-take siya ng NMAT. Kasi, yun ang ano, para makapasok siya sa medicine, kailangan maipasa niya yun. Tapos next year, tuloy na ang pag-aaral niya para sa pagdodoktor niya. Another 4 years. Tapos pagkatapos niyan, pwede na kami umuwi sa probinsya. Para ma-enjoy ang buhay ba? Habang bata pa. Habang bata-bata pa, yung hindi pa nagtutungkod. Alam niyo, ang mahal ng ano, kamatis ngayon. Galing na ako palengke. Galing ako ng palengke, bumili ako ng gulay. Tapos, kasi ang balak ko lutuin ngayon yung may natira kaming prito. Alam niyo naman pag nagprito kami yung galunggong talaga kasi yun ang pinakapaborito ng anak ko. Ako sana gusto ko yung bisugo na prito kasi nasasarapan ako lalo na pag bagong prito, malutong. Yung mga anak ko ayaw nila kasi malambot daw yung laman. Gusto talaga nila yung galunggong pag prinito. May nasobra. Ang gagawin ko, gulayan ko. Parang ilalaga ko. Tapos, bumili ako ng gulay. Yung kumpleto na yung pangpakbet para sa mga susunod na araw. Ngayon, lalagain ko lang yung sa prito. Ang tawag nito sa Bisaya, parang lawoy. Haluan ko ng kalabasa, sitaw, talong, okra, tapos talbos ng kamote, malunggay, at saka alugbati. At saka syempre, di mawawala dyan yung sibuyas, kamatis. Ang mahal ng kamatis ngayon, 200 ang Kilo. 200 ang kilo. Pag bibili ka ng isang peraso, pag malaki, 20 pesos ang isang peraso. Ganun. Kaya, yung iba yung mga dinaanan ko sa papuntang palengke, may nakalagay sa ano ba, sa platito. Nakikita ko dalawa yung ano, dalawa, 2 for 25. Tapos doon sa binilhan ko ng mga gulay, 200 yung ano, yung kilo. Ganun kamahal yung kamatis ngayon.
Siya nga pala, ito yung ipapapinising namin. Bali, paikot ito mataas. Ayan, binutasan yung taas kasi dyan ilalagay yung kandula. <clears throat> Tapos tatanggalin nila yung mga porma na hindi natanggal. Tinanggal din nila yung isang yero kasi para doon iaabot yung mga halo dahil dito sila sa third floor naghahalo. Ayan, tapos itong malunggay na to, binayadan ko to ng 200 yung dahon para maputol namin.
Ay!
Ayan. Tinitingnan nila kasi ilalagay nila yung pagsasabitan ng kandula. Medyo mabagal kasi syempre kailangan yung safety nila. Mahirap naman na madaliin dahil ang buhay natin ay iisa lang. Kaya dahan-dahan lang sila. Medyo mahal yung pagpapinising kasi mabagal ang paggawa dahil nga nakahang sila. Tapos, syempre delikado yan, di natin pwede madaliin, di tayo pwede mag-utos na dalian kasi delikado sa kanila. Isipin din natin yung kalagayan nila. Ayan, hanggang baba yan, ganyan. Tapos, paikot, paikot yan, iikutin. Basta malapit na nga ito matapos. Nilagyan nila ng sapin para hindi masyado magkalat sa baba yung mga talsik-talsik na semento at saka para hindi makaistorbo sa kapitbahay. Sa ngayon, ang ginagawa niya dito, pinupukpok niya ng martilyo yung mga nakausling semento kasi pa-plastering na sila. Sa ngayon, Huwebes ng hapon, ito yung hitsura nito. Tingnan natin bukas kung matatapos yan kasi dalawa naman yung mason. Pero mahirap kasi yung paglipat-lipat. Mataas din kasi kaya ano din yung mas importante yung ano nila, safety nila. Kaya okay lang yan. Konting kimbot na lang, sabi nila, tapos na ito. Ayan po, maraming salamat sa inyong lahat.